O yan pong mga yan, sila po yung mga ngayon na binabatikos ng uh, mga troll. O nagsimula iyan kay uh, Rodante Marcoleta. O nakita nyo naman, hindi ba? Si Rodante Marcoleta ang naging uh, Blue Ribbon uh, chairman. At napakaganda nung kanyang hearing. Dalawang hearing pa lang. Dalawang hearing pa lang, maganda direksyon ng hearing po. Tragis napunta na sa ano. Inagaw bigla yung hearing, tapos binaboy-baboy yung hearing.
Isang magandang magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ako po si Jas Vlog. Rekta na kagad tayo mga kababayan. Ang isishare po namin sa inyo ngayon na video mga kababayan ay mula po sa isang vlogger din na kasama natin gumagawa ng content. Kilala po itong vlogger na ito at uh, napakarami po siyang subscriber. Kung napapanood nyo yung mga content ni Boss Dada T V, yun yun, mga kababayan. Lalo na po dito sa parting uh, binanggit niya ang tungkol kay Senator Rodante Marcoleta, yung pagsisimula ng hearing. Mga kababayan, pinanood po namin kasi ito ng buo at uh, yung mga punto niya rito, ah, yung mga punto niya, eh kayo, mapapanood nyo rin po ito. Nasa sa inyo po yun, mga kababayan. Kayo po ang uh, huhusga kung ang mga sasabihin dito ni Boss Dada batay sa kanyang mga pananaliksik, batay sa kanyang obserbasyon, at batay sa mga lumalabas na uh, news sa T V, eh kayo po ang huhusga kung lahat ng ito ay tama ba ito, totoo ba ito, may basihan ba ito, yung kanyang mga punto rito. Eh mas mabuti mga kababayan, panoorin natin ang sabay-sabay at pagkatapos mag-comment naman po kayo dyan kung ano po yung masasabi nyo tungkol sa video na ito. Eto po, panoorin natin ang sabay-sabay.
O, dito muna tayo sa, sa imaheng ito. O, bago tayo magsimula doon sa ating mga issues, eh, gusto kong tingnan nyo lang muna. Tingnan nyo muna itong <laughs> imahe na to. Ayan. Mm-hmm, ayan. O yan pong mga yan, sila po yung mga ngayon na binabatikos ng uh, mga troll. O nagsimula iyan kay uh, Rodante Marcoleta. O nakita nyo naman, hindi ba? Si Rodante Marcoleta ang naging uh, Blue Ribbon uh, chairman. At napakaganda nung kanyang hearing. Dalawang hearing pa lang. Dalawang hearing pa lang, maganda direksyon ng hearing po. Tragis napunta na sa ano. Inagaw bigla yung hearing, tapos binaboy-baboy yung hearing.
Oo, na nung una ang involved yung mga key players talaga. First ano, first two hearings ni ano ni nito ni Marcoleta, lumabas na kagad yung mga pinaka-importanteng pangalan. Lumabas na yung pangalan ni Zaldy Co. Lumabas na yung pangalan ni uh, Mar Romualdez. Oh. Nung lumabas yung pangalan na yon, aba, nagulantang ang uh, ano, ang uh, Senado. O dahil syempre may mga kaalyado, saan ba papunta yon? Pag napunta na kay Zaldy Co, napunta na kay Romualdez, saan na papunta yon? Papunta na sa Malacanang yon. Kaya ngayon, sa tingin ko, inactivate nila kagad. Oy, teka, huwag kayong papayag. So yung mga kaalyado nila sa Senado, biglang nagkaroon ng pag-agaw ng kapangyarihan sa Senado, sa Senate Presidency at syempre inassign, tinanggal yung uh, napa, napakaganda namang takbo ng uh, ano ng uh, investigasyon, tinanggal dito kay uh, Marcoleta at inilipat. Inilipat kanino? Inilipat kay Panfilo Lacson na ginulo ng ginulo ng ginulo yung hearing. Nung ginulo ng ginulo yung hearing, nung labo-labo na yung hearing, ang dami ng diversions, biglang umalis tapos ibinigay doon sa walang kaalam-alam sa batas na si Erwin Tulfo, na hanggang ngayon wala pang ano, wala pang uh, desisyon kung kailan ulit magkakaroon ng hearing. O bakit? Bakit ba sa tingin nyo hanggang ngayon hindi pa nasusundan yung investigasyon? Tinigil na ng Kamara investigasyon tapos may I C I na napasikretong nag-iimbestiga. Pasikreto dahil hindi natin alam ano nangyayari dyan eh. Saan ka man makakita, I C I, inimbita si Romualdez. Paglabas ni Romualdez, nagpapasalamat siya. Di ba? Magpapasalamat ka lang sa isang ano, sa isang komisyon, sa isang komite kung maayos yung napag-usapan nyo ron. Mantakin mo, paglabas ni, ni Romualdez, nagpapasalamat sa I C I. Ibig sabihin, hindi siya ginisa doon. Ibig sabihin, hindi siya tinusok-tusok doon, tinuyok-tuyok doon, hindi siya binigti-bigti doon. Maganda yung naging usapan, usapan nila. Saan ka makakita ng ganyan, hindi ba? So ngayon, nakahinto, naka, naka-float yung, ano, yung hearing dyan sa Senado dahil alam naman natin para ma, ma, mai, ano nila, maiset nila yung mga diversion. Sino ang may mga diversion ngayon? Si Bong Go. O si Bong Go ngayon, ah, sinasabi nila na si Bong Go daw ay may mga kamag-anak na kontraktor. Eh ano ngayon? Putang ina, kamag-anak na kontraktor, eh samantalang dyan nga sa Kongreso, eh, sila mismo yung kontraktor eh. Di ba? Diyan sa Kongreso, yung congressman mismo, kontraktor, yung mga anak, kontraktor eh. Doon na pupunta yung mga budget, yung mga project, tapos hindi ninyo sinisita. Ito si, si Bong Go, yung kanyang ama at yung kanyang uh, kapatid ba? O kapatid sa labas, eh may mga kontrata sa gobyerno na ang tagal-tagal naman na hindi pa siya senador.
Ano na, nakakakuha na ng kontrata mga yun. Siya'y ali-alila pa lang ni Pangulong Duterte, nakakakuha na ng kontrata mga yun. Bakit hina-highlight ngayon? Ang tanong kasi dito, ito bang C L T G na ito? Ito bang kontraktor na tatay at kapatid niya, eh, may ghost project? Yun, meron ba? O, di ba? Kasi kung wala namang ghost project, ano ba pinag-uusapan natin dito? Hindi ba ghost project? Kasi yung ghost project, one hundred percent ninakaw yung pera na yun eh. O, ang tanong, diyan ba sa Davao, let's say for example, nagkaroon ng merging or nagkaroon ng partnership itong mga Discaya sa mga kontraktor na yan, na hindi, hindi naman si Bong Go, ni hindi nga siya board member, board of director, ni hindi nga siya may, uh, uh, isa sa mga may-ari ng mga kumpanya na yan. Although kamag-anak niya. Ano naman magagawa? Kung, kung halimbawa ako, may kamag-anak akong adik, adik na din ako. O hindi ba? Eh, Diyos ko naman, conflict of interest ang pag-uusapan natin. Eh, hindi pa ba conflict of interest si Boying Remulla at saka si S O J Remulla na nasa parehas na administrasyon? Si Bongbong Marcos na presidente, tapos yung pinsan, Speaker of the House. Hindi pa ba conflict of interest yan? Okay lang naman ang magkakamag-anak so long as hindi mga magnanakaw. Yun kasi ang issue dito. Nagnanakaw ba mga yan? Kung hindi, kung espekulasyon nyo lang, imposible naman na hindi magnakaw. Magkakamag-anak, imposible naman na hindi napapaboran yan. Eh yung kamag-anak, kanang kamay ni, ano, ni Pangulong Duterte, yun na nga ang masama eh. Ang reputasyon kasi ng mga Duterte, walang palakasan. Ang reputasyon ng mga Duterte, sabi nga nung panahon nga ni Duterte, ang mga bidding, hindi daw pamurahan eh. Kasi noong mga nakaraang administrasyon, kung sino yung pinakamura, yun ang kinukuha. Ang problema, pag mura, substandard. Kay Pangulong Duterte, hindi daw yan uso yung pinakamura, hindi. Kung sino talaga yung kayang mag-deliver nito, yun ang ano natin, yun ang may reputasyon mag-deliver ng isang proyekto na matibay talaga at mapapakinabangan ng mahabang panahon, yun ang ina-approve. O eh, ngayon, Diyos mio, ghost project, literal, as in walang, ano, kahit isang bakal, wala. Tapos ang iniimbestigahan natin si Bong Go na may tatay na kontraktor at saka may kapatid sa labas na kontraktor na wala namang patunay na nabibigyan ng pabor. Puros espekulasyon lang. Ay, imposible naman. Eh, kung yan ang o ano natin, pagbabasihan natin, espekulasyon, hindi ba mas dapat mag-speculate tayo na yung mga pagnanakaw sa gobyerno, since si Bongbong Marcos ang pumirma niyan, siya ang pinuno ng sindikato? Pwede bang ganon? Kasi yun, meron tayong ebidensya. Sa Flood Control Project for twenty twenty-five alone, ilan pong ghost projects yan? Oh, so pwede na ba natin sabihin na si Bongbong Marcos ng uh, ulo ng sindikato ng pagnanakaw na yan?
Bakit hindi iniimbestigahan yung eksaktong mga ghost projects ngayong twenty twenty-five? Bakit ang sinisilip yung mga kamag-anak ni Bong Go, yung etong si Chiz Escudero, isa pa. Yung mga may ano daw, meron daw si Chiz Escuderong bayaw, may bayaw daw na kontraktor. Eh ano naman kung kontraktor yung bayaw niya? Eh hindi ba eh putsang inang yan, kung hindi siya ang may-ari at kung wala namang nakukuha yung bayaw niya na yon na proyekto sa distrito niya, o eh anong problema? Lahat naman tayo may mga kamag-anak, ano yan? Tatanggalin na natin mga kamag-anak natin. Tsaka okay lang, okay din naman na magduda kayo eh tungkol sa mga kamag-anak eh. Ayos yan. Pero ang pinagdududahan natin, yung mga kalaban lang. Pagka para sa inyo, kapag kasi Bongbong Marcos na ang daming ghost project daw dyan sa Ilocos Norte, ang daming substandard projects daw dyan sa Ilocos Norte, si Bongbong Marcos na kaalyado mismo ng mga Discaya, si Bongbong Marcos na pinatakbo mismo yung mga Discaya dyan sa Pasig para siraan si Vico Sotto, hindi natin na uh, inaano, hindi natin uh, hina-highlight as conflict of interest. Ano yan? Self-serving? Ano yan? Double standard? O hindi ba? O katulad niyan, itong uh, kamag-anak issue kay ano kay Chiz Escudero, smokescreen lang yan to hide the truth about Martin. Paglilihis lang ito, kasama ito sa script ni Martin para ilihis ang usapan sa tunay na issue. Ang halos isang trilyong pisong flood control ayuda scam sa ilalim ng tatlong termino, ha, tatlong termino niya bilang speaker. Three terms bilang speaker, napakaraming korupsyon. Hindi yun ang tingnan natin. Bakit ang tinitingnan natin may bayaw? Ito naman may kapatid sa labas. Diyos mio. O alam mo, bahagi yan ng three D strategy ng mga kampon ni Martin, ha? Destroy, divert, and distract. Ah, una, destroy the person who exposes misdeeds. Ah, destroy yung, yung tao. Si, halimbawa, si Chiz Escudero. Oh, number two, divert. Oh, divert attention away from the fact that all evidence points to Martin being Zaldy Co's biggest and most powerful backer. Si Martin Romualdez ang Speaker of the House. Siya ang bossing. Tapos involve yung kanyang kanang kamay na head ng Appropriations Committee. So the buck stops sa dalawang tao na yan. So bakit ang sinisita natin si Chiz Escudero na may kamag-anak lang na kontraktor na wala namang kontrata sa kanya, na wala namang kontrata sa kanilang probinsya, nagkataon lang kontraktor. Eh ano naman, pakikialam mo ba kung hindi naman kayo, kung hindi naman ikaw konektado doon sa negosyo niya, bakit mo siya pagbabawalan magnegosyo? Kung halimbawa ba, ano si ano si Chiz Escudero, yung bayaw niya na yan, eh may catering business. Tapos lagi uh, lagi yan ang kinu oh, hindi catering, ano restaurant, tapos lagi siya diyan kumakain, eh, ibig sabihin corrupt na siya dahil doon siya lagi kumakain, ganon.
Ano yung pangatlong D? Distract. Again, ha, tatlong D ito. Destroy, sisirain yung isang tao para ma-divert ang issue at i-distract ang mga publiko so they are not focused on the true criminals. Destroy, divert, and distract. Tatang, talagang ililipat mo sa ibang tao para yung mga tatanga-tanga na mga naniniwala pa sa kanila, mawala doon sa totoong issue. Again, the real issue here is ghost projects, corruption ng gobyerno twenty twenty-three, twenty twenty-four, twenty twenty-five for the whole of that three ano budgets. Ang nasa batas po natin, pinakamataas dapat ang budget ng Department of Education. Pero yung tatlong budget na yan, mga bossing, ang pinakamataas D P W H. Under Romualdez, Zaldy Co, and Marcos Senior, ang pinakamataas dyan, D P W H. So labag sa batas po yan. At ito pa ang pinakamatindi, twenty twenty-five budget ah. Oo. Ang budget natin since yung mga nakaraan pa, o to hanggang twenty twenty-three at twenty twenty-four, ang budget natin apat na trilyon lang. Apat na trilyon. Noong twenty twenty-five, itinaas nila yung budget to ano, two, seven, almost seven trillion, six point something trillion. Tinaasan nila ng dalawang trilyon yung budget natin. O, tapos, anong nangyari? Ayan, puro ghost project. Tapos ngayon, i, sa, ngayong twenty twenty-six, ganun pa rin. Kung magkano yung budget natin noong twenty twenty-five, tinaas ng dalawang trilyon. Ganun pa rin sa budget natin sa twenty twenty-six, mga bossing. Tapos, wala naman tayong nakikitang pagbabago. Since twenty twenty-three budget, twenty-four, twenty twenty-five, ano mga pinangako ni Bongbong Marcos? Pinangako niya isang milyong pabahay, itutuloy yung build, build, build. Meron ba? Wala, di ba? Oh, wala. Anong ha? Loko-loko ka ba? Anong ha na naman? Wala talaga. Wala talagang infra. Mantakin mo, tinaasan ng dalawang trilyon yung budget tapos walang ano, construction na matino. Puro pagnanakaw. Tapos sasabihin mo, teka, hindi ako sangkot dyan. Sasabihin ni Bongbong Marcos, hindi siya sangkot. In-approve niya na tumaas. Actually, ang nagbigay nga ng budget siya eh. O, kasi ganito yan. O, magkano ang koleksyon ng, ano, ng gobyerno? O, sige. Ang budget natin para sa taong twenty twenty-five, six point something trillion. Uy, tumaas boss, four trillion lang nun eh. Oo, taas natin para sa serbisyo. O, di ba? Tapos yung pera na yon, yung six trillion na yon, ibibigay yun sa Kongreso. Yung Kongreso ang mag-a-allocate nun. Kung saan nilang mga ahensya ilalagay at Ku-, uh, yung mga ahensya ng gobyerno, nasa kanila kung dadagdagan nila yung budget o babawasan nila yung budget. So Congress ang gagawa. Pangulo ang nag-set ng numero, Congress ang maghahati-hati ng pera, tapos sasabihin nyo, pukin ang ina nyo, hindi kayo sangkot sa pagnanakaw ng hayop na yan. Kayo ang nagtaas ng budget. Kaya nyo pala itinaas yung budget, putang ina nyo. Yung pala magnanakaw kayo ng sandamukal. Mga hayop talaga eh, hindi ba? So dito ngayon mga bossing, sinisiraan si Chiz dahil siya ang unang nagdawit sa pangalan ni Martin Romualdez at ni Zaldy Co sa mga anomalya sa twenty twenty-three, twenty twenty-four at twenty twenty-five budget. He was the first to sound the alarm regarding the suspiciously large amount of funds allocated for flood control projects, and he continued to be the brave enough or to be uh, to be the one brave enough to expose the shenanigans of Martin and Zaldy. Sino? Si Chiz Escudero. Actually, si Migz Zubiri, damay nga siya dyan eh, dahil Senate President siya nung mga panahon na yan. Bakit si Migz Zubiri hindi iniimbestigahan? Di ba? O kasi kung alam kung alam ni Chiz Escudero yung transaksyon ng bayaw niya, bakit niya ipapasubo yung sarili niya at makikipagbanggaan kay Martin kung corrupt si ano? Kung corrupt si Chiz Escudero, hindi yan makikipagbanggaan kay Martin. Hindi niyo pwedeng gamitin yan kay Bongbong Marcos. Bakit? Hindi naman siya nakikipagbanggaan eh. Nagtayo lang siya ng investigative body para sabihin na nag-iimbestiga siya. Pumunta siya sa mga flood control uh, areas, projects na mga ghost. Kasi talagang hindi niya na maiano eh, hindi niya na maitatanggi. Mga tao na mismo naglalabas ng mga video eh. Napalpak yung mga proyekto eh. So ngayon nagpunta lang siya doon para sa optics, tapos nagbuo siya ng investigative body para masabi sa tao na may ginagawa siya. Pero may pinapangalanan? May meron na siyang mga malalaking mga politiko na binabatikos. Si Pangulong Duterte, mga congressman, pinagbababanggit niya noong panahon niya. Eh ito, si ano, si Bongbong Marcos meron? Wala. O, di ba? O. Kontraktor ng ang ano, kontraktor ng Octagon sa Tacloban Airport yung uh, bayaw ni Chiz Escudero. Pero hindi ibig sabihin nun na si proyekto ba ni Chiz Escudero yun, yung Tacloban Airport? Hindi naman. Independent naman na kontraktor yung bayaw niya at may mga kontrata sa gobyerno. Galing ba kay Chiz yung kontrata? Hindi. Bakit nila hina-highlight yung bayaw ni Chiz? Eh hindi naman nagbibigay ng project si Chiz doon ever. O kahit siya sa atin niyo yung mga project ng bayaw ni Chiz Escudero, wala kayong makikita na anomalya. Walang ghost project, walang substandard, lahat natapos, nasuri, so walang issue. Bakit binabat, bakit hina-highlight yan ngayon? O, ang pagiging contractor, mga bossing, hindi yan illegal. Oo. Uh, being related to a contractor, hindi rin po yan illegal. Ang illegal po, yung mandurugas ka.
Ang illegal yung mandaraya ka. Ang illegal yung meron kang ghost project. Si Bong Go, wala yung mga kamag-anak niya na contractor, walang substandard na proyekto. Walang ibinigay si Bong Go sa mga na mga insertions niya projects diyan sa pamilya niya na yan. At kung anuman ang business transactions nila, so long as maayos yan, wala silang demanda ng uh, palpak na mga pro- proyekto nila, walang problema dyan. Ang may problema po is yung pinirmahan mo yung budget na napakaraming pagnanakaw. Pinirmahan mo yung blankong uh, BICAM report. Pinirmahan mo yung isang budget na hindi na nga pinrioritize yung edukasyon, tapos sabi mo legacy mo, edukasyon, gago. Hindi nyo nga pinaprioritize yung edukasyon eh. Yun po ang masama, mga bossing. Walang proyekto ang bayaw ni Chiz sa Sorsogon. O, o, o kahit man ano, wala siyang proyekto doon. Ginagamit lang yung issue ng kamag-anak para pagtakpan ng kasalanan ng mga tunay na sangkot. Martin and his cronies are using the same playbook over and over and over again, mga bossing, to protect themselves. Oo, para ilagay yung uh, blame sa iba at uh, ayun na nga. Masabi na si Martin ang hindi ano, ang hindi most guilty. Hindi mangyayari lahat ng mga issues natin ngayon kung hindi dahil kay Martin Romualdez. Kaya nga siya pa din ang ginawang Speaker of the House ng mga congressman ngayon eh. Dahil busog na busog sila nung panahon ni Martin Romualdez noon eh. Eh nabisto ngayon, hindi na nila maitago. Kaya anong ginawa ni ano ni Bongbong Marcos? Pinasibak niya. Pinapalit niya si Bojie Dy. O bakit naman ipapalit ni Bojie Dy si ay ni Marcos si Bojie Dy at uh, ang plano lang yata nung kanyang pinsan magano lang eh, mag-leave eh. Leave of absence. Hindi. Walang leave of leave of absence. Tanggal ko. Ba't niya tinanggal yung pinsan niya kung hindi sila nagdedelikado ngayon? Oh. Yan ang ano, yan ang totoong issue natin diyan. Oh, grabe, di ba? Umpisa pa lang umatikabo na. Oh, pero dito tayo, meron pa tayong isang issue ngayon. Oh, mer- oh, ito si Inday Sara, meron na namang sinabi patungkol sa flood control projects.
Commission for Infrastructure.
So paniwala ko,
Binuo para kontrolin ang naratibo. Ito raw para kay Vice President Sara Duterte ang dahilan kung bakit binuo ng Administrasyong Marcos ang Independent Commission for Infrastructure.
Yes, kontrolin. Kanina, yan yung uh, pinag-uusapan natin kanina, para kontrolin, binuo para kontrolin ang naratibo. O ano yung naratibong inaano nila ngayon? Pin, pinipresenta sa tao.
Na uh, si ano na si Romualdez gagawing state witness. When you say state witness si Romualdez, siya yung least least ano ah, least uh, guilty. O so kung siyang least guilty, sinong ituturo niya na amo niya? Si Bong Go? Si Chiz Escudero? Si Inday Sara? Anak ng tinapay na yan, oh.
So paniwala ko, nililegitimize nila yung kwento na gusto nilang lumabas.
Yan ang paniwala ni
Uh, nililegitimize yung kwento ng gusto lumabas. Bakit ko si ano, pinost dyan? Hanggang ngayon wala pang Blue Ribbon Committee hearing. Tapos sinabi ni ni Tulfo na magfo-focus naman siya sa Farm to Market Road. Oh, kaya walang ano, walang hearing ngayon kasi ayaw nilang may lumabas na bagong issue. Gusto nila mai-release nila yung inilalagay nila sa utak ng tao through media at saka mga vloggers nila. Itong I C C ang legit, itong I C C ang may direksyon. At kung ano yung istorya na lumalabas sa I C I, I C C tuloy, I C I, kung ano yung istorya na pinalalabas ng I C I, yun yung ina-amplify nila para yun yung maisip ng mga tao. Kaya nga walang hearing pa ngayon ng Senado ng Blue Ribbon Committee. Oh, bagamat naka-break yata sila, pero baga, kaya nga wala pa at gusto at uh, pinahinto muna nila yan tentatively para ang isip ng tao mag-focus doon sa mga inilalabas na propaganda ng I C I.
Panood natin ang video, mga kababayan. Eh, malalaki yung punto niya rito, mga kababayan eh. Ang pinag-uusapan natin kasi rito, mga kababayan, yung ninakaw na kaban ng bayan. Lalong-lalo na dyan sa flood control na mga ghost project. Yan ang usapan dyan. Ang problema po kasi, eh nililihis po ito, mga kababayan. Kung ano-ano na at kung saan-saan na napupunta at kung sino-sino na po ang lumalabas na pangalan, katulad nga po nung sinabi ni Boss Dada, eh nalilihis na po, nalalayo sa tunay na usapan, mga kababayan. Eh alam namin na lahat kayo na nanonood po sa amin, ang gusto po ninyo, mga kababayan, ay managot, mapanagot at makulong itong mastermind, utak ng uh, katiwaliang ito, mga kababayan. Itong napanood nyo pong ito, mga kababayan, nasa sa inyo po. Kayo po ang hum- humusga dito sa napanood nyong ito. Ang sa amin lang, isinare po namin sa inyo ito para malaman po ninyo, eh, bahala na po kayo, mga kababayan. Bueno, eh, hindi na po kami magtatagal. Kami po ay bumabati po sa inyo, mga kababayan.
saan man po kayo naroroon, Luzon, Visayas at Mindanao, sa lahat po ng ating mga kababayan dyan sa abroad, mga kapatid na patuloy po na sumusubaybay sa ating programa, marami pong nagpapabati po at nagpapa-shoutout. Hindi na po namin kayo maisa-isang uh, banggitin kung saan man po kayo naroon, lalong-lalo na po yung mga nandyan po sa ibang bansa, eh mag-iingat po kayong lagi at uh, kung ano man po ang inyong ginagawa, eh lagi po kayong mananalangin.